Magandang umaga po kay Director Patrick Aquino ng Department of Energy, Energy Utilization Management Bureau. Ayan. Good morning po sa inyo, Sir Patrick.
Magandang umaga po, Sir Ted at DJ Chacha at sa mga nakikinig at nanonood ng inyong programa.
Okay, alam po naman natin ngayon, di ho ba, meron tayong PUV modernization na isinusulong at meron din pong mga interesado nga dito na mag-modernize at meron din pong ilang mga grupo na sabi nga ay gusto rin pong maglagak ng puhunan para po sa pagbili o pagbuo ng fleet po gamit po ang mga electric vehicle. Okay. So ang itinatanong po nila, dito ho ba, paghiwalayin po natin doon sa PUV modernization at dito po sa mga ilang pang mode of public transportation, kapag ho ba sila nagpuhunan daw ho para po sa pag-angkat ng mga electric vehicle, meron ho bang pribilehiyo na kukuha sa gobyerno, particularly po yung mga bayarin sa buwis o anuman pong mga bayarin?
Yung atin pong mga sasakyan, Sir Ted, yung ating po ngayon sa existing na pong batas, tinatawag po natin na train law, kapag po pure battery electric vehicle po siya, 0% excise tax na po ito. Sa ilalim naman po nung ating Executive Order number 12 na nilagdaan ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Nitong nakaraang Pebrero 2023, ang import tariff rin po ng ating mga electric vehicles na battery electric vehicles ay 0%. Ito po ay tatagal hanggang February ng 2028. So ito po yung Sir Ted, na benepisyo po ngayon na matatamasa para po dun sa mga apat na gulong na sasakyan na battery electric po.
Okay, so klaruhin po natin, ha? Opo. Ang binabanggit po ninyo na wala nang babayaran, excise tax, ano po?
Tama po yun, Sir Ted. Yung excise tax po natin for battery electric vehicles, panahon pa po nung ating train law, 0% na po ito. Ang nadagdag lang pong benepisyo nung nakaraang taon ay yung import tariff suspension na nilagay po ito sa 0%, Sir Ted.
Okay. Maliban ho ba sa excise tax, meron pa ho bang binabayaran pong ibang buwis para po sa importasyon ng mga electric vehicle?
Yung atin pong pangkaraniwan, kung ito ay binibenta, halimbawa po yung value-added tax, meron pa rin pong mga buwis na naiiwan.
Oh.
Pero sa kabuuan, Sir Ted, ang naging epekto po nitong dalawang measures na ito, yung atin pong excise tax suspension at yung import tariff suspension po natin, eh bumaba po yung halaga ng bayarin ng atin pong mga electric vehicles na bantayan po natin. Depende po sa landed cost niya, bumababa po ito anywhere from 100 all the way to 500,000 Pesos po yung nakita nating ibinaba ng presyuhan po ng ating mga battery electric vehicles.
Per unit.
Per unit po, Sir Ted.
Okay. So, atin po itong ihiwalay. Sa ngayon po kasi, meron pong mga car dealers na nagbebenta na po for private use ng mga electric vehicles. Ano po, no? Marami mga modelo yan. Meron mga high-end, meron din po naman pong mga low-end. Lahat po iyon ang presumption natin dahil sa train law na ito, ito pong Republic Act nga, ano, 10963, lahat po itong mga sasakyan na ito ipinasok nung dealer na nagbebenta nang hindi na siya nagbayad ng tariff duties, ng import duties and excise tax. Kaya dapat po mas mura yung sasakyan. Ganun po iyon.
Yung linawin ko lang, klaruin ko, Sir Ted, yung atin pong excise tax benefit, nagsimula po ito nung train, tama po kayo, 2018 po ito pumasok. Yung atin pong import tariff suspension, nagsimula lang po ito, kung matatandaan ko po, I think Marso o Mayo lang po nung nakaraang taon, Sir Ted.
Okay, so yung nga po, no, ang mga car dealers na ito na siyang nag-aangkat, nag-i-import nito, opo, dapat dahil sa ito'y inangkat nila na hindi na po nagbayad sila ng excise tax at ng itong binabanggit po ninyo na import tariff, dapat nga hindi ipinapatong naman yon sa bibili.
Tama po yun, Sir Ted. At base nga po dun sa mga na-monitor naman natin, nakita po naman natin na nung lumabas nga po yung Executive Order 12 nung nakaraang taon, bumaba po yung presyo nung mga battery electric vehicles natin sa merkado. Naobserbahan po natin ito.
Okay, sige po. Kapag ho ang mag-aangkat naman ay para po sa PUV modernization, no? Para po dito po sa gagawin nilang parang sa TNVS o sa taxi o kaya po sa mga jeepney, meron ho bang dagdag na pribilehiyo iyon? At sino ho ba ang pinapayagan no na mag-angkat nung ganong maramihan ng aangkatin?
Opo. Yung atin pong ang ating pong mga kasamahan sa DOTR, meron po tayong kasalukuyang programa, yun nga po yung ating PUVMP. Meron pong existing ito na subsidy sa ilalim po nung ngayong taon na GAA, Republic Act 11975, na kung saan para po sa classes 2, 3, and 4 na MPUVs, modern PUVs, nasa 280,000 po yon for class 2, 3, and 4 na MPUVs at for class 1, 210,000 po na subsidy. Bukod pa po dito, Sir Ted, meron po tayong mga facilities sa ilalim po ng Speed PUV program ng Land Bank at pasada ng DBP. Maidagdag ko lang, Sir Ted, meron rin tayong mga non-fiscal incentives para sa mga gumagamit po ng ating electric vehicles. Ang diskwento po pagdating sa motor vehicles users charge, priority registration po sa LTO, at may ilalabas pong mga bagong regulasyon ng ating LTFRB, mas mabilis po yung pagproseso ng ating pong prangkisa kung ang gamit po natin ay electric. Bukod pa dito, Sir Ted, kaya madami nga po dun sa mga hindi labas sa PUVMP ang bumibili ng ating mga electric na iengganyo, so hindi rin po siya nako-cover ng vehicle volume reduction or yung ating pong color or number coding scheme, Sir Ted.
Okay, sige po. Ay, ihiwalay ko lang po yung mga bibigyan po ng subsidy kasi nga mga nag-consolidate po ito, no? Under the PUV Modernization Program.
Tama po.
So, kung separate doon, gusto kong mag-upgrade ng aking taxi units, no? Meron akong mga taxi fleet ngayon o kaya meron akong TNVS o kaya gusto kong magbukas ng sarili kong transport, no? Transport company para magserbisyo sa mga mananakay pero hindi ako kasama doon sa nag-consolidate. Ako, pwede akong mag-import nito ng ganito karaming volume ng sasakyan at makakakuha ako ng benepisyo na wala na akong excise tax at import duties. Ganun ba yon, Director?
Tama po, maaari po kayong mag-angkat na makukuha nyo na po yung benepisyo dun sa ating import tariff suspension, maging po yung excise tax, existing na po yun, Sir Ted.
Okay. So klarong-klaro iyon. Mag-a-apply, hihingian ka lang ng documentation kung ikaw ba ay isang korporasyon o kumpanya kung mag-aangkat ka ng volume.
Tama po yun. Meron po tayong mga existing na regulasyon sa Bureau of Customs po at meron din sa DTI. Yun lang po ang kanilang kailangang sundin, Sir Ted.
Okay. Meron din po akong nabasa dito na binibigyan din po pala ng diskwento sa pagpaparehistro, yung pong motor vehicle users charge na ipinapataw ng LTO, di ba, sa ating pagpaparehistro. Meron din pong kaukulang diskwento yung mga electric vehicle, 100% electric vehicle?
Tama po yung atin po mga motor vehicles charge for electric vehicles po. Kung natatandaan ko po ng tama, hanggang 30% po yung diskwento po dun sa charge. So meron po siyang discount, Sir Ted.
Oo, sa pagpaparehistro sa Motor Vehicle Users Charge. So mas mura ang rehistro nito, kumbaga.
Tapos, Sir Ted, opo, tama po, mas mura po yung rehistro.
Mhm.
Maidagdag ko lang, magkakaroon rin po ng special plate yung ating pong mga electric vehicles na para madali nga pong makita ng ating mga enforcer at yung ating pong publiko na electric vehicles po ito.
Mhm. Mhm.
So meron rin po silang special plate.
Mhm.
Maglalabas po ang ating mga kasamahan sa LTO nitong bago or special plates para nga po dito sa mga electric vehicles sa mga darating po buwan.
Opo. Opo, yan din po kasi ang sabi sa akin ni Vigor Mendoza, yun ang hindi pa sila handa, no? Parang nabasa ko din yung ano nito, IRR, pero yung LTO nga mukhang wala pa sila. Anyway, that's a separate story. So, sir, ito po sa pure mismo electric vehicle, sa mga hybrid-hybrid, hindi kasama yon.
Yung atin pong, opo, yung mga hybrid po natin sa ilalim po ng EVIDA, yung ating pong RA 11697, kinaklasify rin po siyang electric vehicle. Ang nagiging pagkakaiba lang po pagdating sa incentive, Sir Ted, eh, dun sa import tariff suspension at saka dun sa ating excise tax. Dahil po kapag battery electric vehicle nga po siya, 0% po yung ating excise tax at atin pong import tariff suspension ay applicable sa kanya. Kapag ka po hybrid yung ating sasakyan sa ilalim po ng train, 50% lang po yung kanyang excise tax na parang diskwento at hindi pa po siya kasama sa ating import tariff suspension, Sir Ted.
Mm. Yun. So malinaw po, no? Sa import tariff suspension, kapag hybrid, hindi ka kasali. No? Bayad ka pa rin ng tariff mo, pero doon sa excise tax, 50%. Yan.
Tama po yun, Sir Ted, sa ilalim po ng train.
Apo. <clears throat> Okay. <clears throat> Paano po yung mga hindi apat ang gulong? Yung tatatlo ang gulong o dadalawa ang gulong pero electric?
Opo. Yung para po dun sa existing naman po natin, yung benepisyo natin for 2 and 3 wheelers dun sa ating excise tax, kung ito po ay inaangkat, sa ilalim po ng train tumatakbo na po ito, Sir Ted. Eh. Ang atin lang pong idadagdag, ito po'y pinag-uusapan ngayon sa ating NEDA, yung atin pong Committee on Tariff Related Matters.
Mhm.
Nag-advance po kami ng rekomendasyon na isama po yung ating mga two-wheelers po, yung mga electric motorcycles or battery electric motorcycles sa import tariff suspension.
Mm. Mm.
So mangangahulugan po ito kung ito po ay makonsidera ng ating pong NEDA, ng ating pong CTRM, aasahan po ng ating mga kababayan bago matapos ang taon, may karagdagan pong pagbaba ng presyo dahil ma-zero rin po yung import tariff para sa mga inangkat na pure battery electric vehicles na two-wheelers po.
Okay, sige po. Pero sir, dito po sa provision ng implementing rules po nitong EVIDA law, no, sinasabi dito that in the case of imported electric jeepneys and electric tricycles, the Department of Finance, upon recommendation of the DTI, may suspend the exemption in order to protect local manufacturers. Sabi ho dito. Sa ngayon po ba wala pang suspension dito? Dito po sa pribilehiyong ito na ibinibigay nga po itong mga fiscal incentives?
Opo, sa kasalukuyan, Sir Ted, hindi po kasama sa import tariff suspension yung mga inaangkat nga po na mga three-wheelers, yung mga tricycles po natin at saka yung jeepneys. Isa nga po ito sa mga pinag-uusapan ngayon dun sa CTRM at ang later on sa NEDA kung isasama.
Mhm.
Dahil mabanggit ko lang, Sir Ted, at sa mga nakikinig, meron naman po tayong domestic na industriya na kaya pong mag-manufacture ng ating pong mga electric tricycles at electric jeepneys.
Mm.
Kaya yun po ang ating binabalanse, yun po ang pinag-uusapan sa ating kabinete, sa CTRM at sa NEDA, kung isasama po.
Mhm. Mm. <clears throat>
Kung sakali mang isama ito, Sir Ted, ito lang po ay tatakbo yung benepisyo ng import tariff suspension hanggang sa 2028 lang po ng Pebrero. Limited po ito, time-bound po ito.
Okay. Pero sa ngayon po, sir, yung excise tax nito kapag nag-import ka ng electric jeepney o similar vehicle ay zero na. Zero pa rin po.
Zero po yun dahil bahagi nga po ng ating train yung ating excise tax, 0% for pure battery electric vehicles po.
Okay. <clears throat> Ayan. Okay. So, and considering din po na itong train law natin, ano ho, ay may binabanggit po dito na the importation of completely built units, no, shall be exempt from the payment of duties for 8 years from the effectivity of the EVIDA.
Tama po, Sir Ted.
So, kailan po yung 8, pang-walong taon na iyon?
Yan pong pagbibilang, Sir Ted, kung kailan po siya, kung atin pong titignan yung effectivity po nung atin pong EVIDA, ito po ay naging effective nung buwan po ng Mayo 2022.
2.
So, aasahan po natin yun hanggang 2030 po ng Mayo, kung 8 taon po magmula nung petsa na po yun.
Okay. Okay, sige po. So, nagtatanong po itong ating mga tagapakinig ngayon, ano ho, na ang sabi nga nila, maganda itong programang ito sa ibang mga bansa nga daw po, eh, kahit na private, <laughs> subsidized pa rin ng gobyerno to encourage private motorists nga to purchase electric vehicles. Paano ho yung infrastructure daw dito? Itong mga charging stations. Kayo po, sa implementasyon po kasi nitong batas na ito, DOE din po ang isa sa mga agencies nga po na in charge dito. Paano masisiguro? Kasi pa dito, Director, pati sa mga pribadong building, ha, may mga binabanggit dito na dapat may mga parking space na Na para sa mga electric vehicle, may charging stations na, panga sa mga mall, etc. Paano po itong infrastructure needed po, Director?
Opo, sa kasalukuyan po, Sir Ted, meron po tayo kung gusto pong makita ng ating mga kababayan yung mga available po ng mga electric vehicle charging stations, maaari po silang bumisita sa DOE website or sa evindustry.ph. Sa kasalukuyan po, Sir Ted at sa mga nakikinig, meron po tayong 563 charging points nationwide at the start of at the end of April po ngayong taon. Ito nga po ay matatagpuan karamihan po ngayon sa ating mga mall establishments po. Sila po ay nauuna. Pero dahil nabanggit nyo nga po yung ating requirements sa ilalim nga po ng batas, binabalangkas po sa kasalukuyan ng ating DOE at magkakaroon po tayo ng pag-uusap sa ating mga stakeholders, yung mandatory implementation na nga po nitong mga parking slots na kailangan lagyan ng charging stations. At ganun rin po yung para sa mga gasolinahan, maglagay na rin po ng provision para dun po sa ating mga electric vehicle charging station.
How soon will that be? Kasi meron pong mga nakabili ng electric vehicle na takot pumanik ng Baguio <laughs> dahil pagdating mo sa Baguio, wala ka namang charging station doon.
<laughs>
Di ba?
Opo.
Opo.
Sir Ted, linawin lang natin kung doon po mismo sa Baguio itself, meron na po tayong charging station. Nasa isa pong mall sa Baguio. Fast charging po ito, Sir Ted.
Iilan lang yung charging <laughs> station na iyon.
At opo, kaya nga po, Sir Ted, yung atin pong concern ng ating mga kababayan, asahan po nila bago po matapos itong taon, magkakaroon po kami ng targeted demonstration rollout ng mga fast charging stations. So ang amin pong layon ngayong taon, bago po matapos itong taon na ito, na makapagmaneho po ang ating mga electric vehicle owners magmula dito po sa Maynila hanggang sa Pagudpud sa Ilocos Norte at pabalik ng Maynila nang meron po silang mga charging stations na fast charging stations na maaari po nilang daanan at makapagkarga po sila.
<clears throat> Ang problema...
So yun po yung aasahan natin at gagawin rin po namin ng similar program sa susunod na taon, pababa po hanggang Sorsogon, maglalagay rin po tayo sa Visayas, sa Cebu, sa Iloilo, at dun, gayon rin po sa Mindanao, Sir Ted.
Aha. Ang problema lang po sa mga charging station, hindi siya universal. Yan din po ang concern ng iba. Parang hindi papasok doon sa iyong sasakyan. Parang meron ho ba kayong ano dyan, panuntunan na dapat actually universal yan para kahit na anong kotse mo, pwede kang mag-charge sa public charging station?
Tama po. Nakita na nga po yan ng ating DOE at ang ating pong mga kasamahan sa pamahalaan. Kaya nga po nung inilabas natin yung Comprehensive Roadmap for the Electric Vehicle Industry at yung pong regulasyon natin sa electric vehicle charging stations, nilagay na po natin na ang atin pong ina-adapt na charging protocol ay yung tinatawag po nating CCS2 combo.
So yun po ang ating ginagamit, Sir Ted. At kung makikita nyo nga po dun sa ating evindustry.ph website, mahigit 80% na nga po ng ating mga chargers po sa buong bansa, eh ganun na po ang ginagamit.
Mhm.
So pag pumunta nga po tayo sa inyong mga destinasyon, malaki na po ang probability na makapag-charge na po kayo ng inyong sasakyan na EV.
Oo, malaki ang probability pero 'pag hindi naman sumakto, may problema ka.
Yun rin po, Sir Ted, tinitignan rin po natin kung ano pong maaaring gawin nating remedyo pa rin dito.
<laughs> Oo. <clears throat> Oo. Okay, and libre ho ang charging?
Meron pong mga lokasyon kung gusto po nating makita yung mga establishmento na libre po yung charging.
Mm. <clears throat> Mhm.
Nandun nga po siya sa evindustry.ph.
Mhm.
Pero meron rin pong sa pangkalahatan, meron pong mga charges po ito, Sir Ted, para sa ating charging fee.
Okey, opo, opo. Okay, at sa ngayon po, sir, wala pa tayong nakikita na public, no? Kasi sa ibang mga mauunlad na bansa, mismo sa sidewalk may mga charging station na, di ba?
Meron nga po tayong nakikita sa kasalukuyan, Sir Ted, yun nga po, tulad ng iniutos ng ating mahal na Pangulo, mangunguna po ang ating pamahalaan sa pagbili nga po at paggamit ng electric vehicles.
<clears throat> Mm. Mhm.
So asahan niyo po sa mga darating na panahon na yung ating pong mga government buildings and facilities, magkakaroon po ito ng charging station at binabalangkas po namin ang mga regulasyon para i-open po ito sa ating publiko.
Mm. Mm. Oo. Okay. Sir, dito ho sa batas na ito, ang ganda nga po ng pagkakalatag nito, no, para nga sa tulong ho sa ating pong kalikasan. In a scale of 1 to 10, 10 po yung accomplished. Nasaan na po tayong stage sa ngayon dito po sa ating pong EVIDA implementation?
Kung magiging tapat lang po tayo sa kalagayan natin, siguro po nasa mga 3 or 4 po tayo, Sir Ted. Inaamin po natin na meron tayong mga kailangan pang paigtingin, pabilisin ang implementasyon.
Mhm.
Pero dahil nga po naikipagtulungan tayo sa ating pribadong sektor, inaasahan po natin na nga bago po matapos nga itong taon na ito, eh siguro nasa kalahati na po tayo ng mga kailangan nating mga mailabas na mga programa at mga regulasyon para maipatupad ng buong buo itong EVIDA.
Mm. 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 Okay, sige po. At sana nga din po ano ho, ay mas magmura pa itong mga electric vehicle ito para maging affordable po sa pangkaraniwang mga mamamayan. Salamat po na marami, Director Patrick. Kami po'y natuto dito po sa ating panayam na ito, sa ating pong programa para po sa pagpapalaganap ng paggamit ng mga electric vehicle. Salamat po, Director.
Maraming salamat, Sir Ted.
Thank you. Yon, si Director Patrick Aquino.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.